Hello guys! Ito para na rin akong nasa tupad. Para na rin akong member ng tupad. Kasi araw-araw naglilinis. Ayan. Nagdamo na naman kasi tumubo na naman yung damo. Yung tinanim kong kamuti. Akala mo damo na. Nabalutan na naman ng damo. Ayun ang talong oh. Yung talong marami na ring bunga. Ayan yung tanim kong kangkong. Ang kamuting ka. Na, talbos ng kamuti, ayan. Kaya nagsunog na naman ako. Naglinis. Ayan, talbos ng kamuti. Ayan, malinis na ang paligid. Ayan ang aking patula, oh. Nadamay na pati patula kasi nga akala ko damo, puno pala ng patula na tagbas ko. Ayan, namatay tuloy. Sayang, marami pa naman sanang bunga. Ayan, naglinis ako, nagwalis, nagdamo. Ayan, konti na lang. Ang hirap pala pag malapad ang area. Malapad din ang lilinisan dahil puro damo. Pagdating ko, puro damo yan. Ayan yung mamaya magbuko na naman ako. Kukuha ako ng buko. Iinom ako ng sabaw ng buko mamaya. Pagkatapos, pahinga-hinga muna. Nahilo ako, napagod na ako. Ayan, ang aking mga gamit sa paglinis. May tanim dito na tanglad. Ayan, tanglad. Tinanggal ko yung mga damo dito para taniman ko ulit mamaya ng gulay. Sana uulan. Ilang araw na walang ulan dito. Super init. Sana uulan ngayong araw. Ayan yung niyog. Tinanggalan ko ng mga damo sa puno. Ayan, mayroon pa. Mayroong talong dito. Mayroong okra. Mayroong sili. Siling labuyo. Ayan. Ano na siya, nag-dry na, nagyelo ang dahon kasi nga ang init. Super init. Sana uulan. Ayan. Yan ang panahon dito ngayon. Sana uulan. Ayan, mga sinampay. Sinampay ng kapatid ko yan, naglaba. Ayun ang tanglad. May okra dito. May talong. May talong na isang piraso. Pero doon sa likod maraming bunga. Ayan, nagsunog na naman ako kasi tinanggalan ko ng damo dito. Daming damo dito mga kanina. Tinanggalan ko ng, ayan oh, saging-saging. Tawag nito sa amin, saging-saging to. Ayan. Ayan ang bayabas namin, may bunga na. Maraming bunga, pero wala pang hinog. Yan, tanglad. Ayan, tanglad dito. Maraming tanglad dito. Ayan pang, lilinisin ko yan. Pahinga-hinga muna ako. Bukas na naman ko, titirahin ko na naman to bukas. Puro scrap yan dito sa gilid kasi yung bayaw ko, nagbakal bote siya. Yung hanap buhay niya, bakal bote. Kaya yung mga scrap dito natatambak oh. Kaya pinapatanggal ko nga dito kasi nga baka Dayuhan ng ano ba, ahas. Ayan ang nyug naming dwarf. Puro scrap yan dito sa gilid, oh. Kaya pinagtatanggal ko na nga eh. Kasi yung binibenta niya ng scrap na hindi naman mabibenta, dito tinatambak. Ginawa ng scrap, tambakan ng scrap dito sa gilid ng ano, pader dito, oh. Sira na yung pader namin, oh. Sira na yung kawayan kasi wala nang gagawa. Ewan ko ba sa kanila. Kung kaya ko lang, ako na lang gagawa nito, oh. Kaya ko naman yan, kaso lang mahirap mag ano ng kawayan, magtagpas, ano ba? Ayun ang dwarf. Ninakaw na nga yung lubi dyan, oh. Hala, isa na lang. Ninakaw. Tatlo yan sa labas. Kinuha ng bata.